Umaalog na ba yung manobela ng motor mo, tol, pag nagda-drive ka? So panoorin mo tong video na to kung paano mag-adjust ng maluwag na manobela. So dito, tol, itong may hiwa na to, ito yung adjustan ng manobela. So pukpukin lang natin to ng clockwise para maghigpit tayo. Counterclockwise naman, tol, kung magpaluwag tayo, no. So kung masyadong maluwag yung manobela mo, pukpukin natin ng clockwise to, tol. Ang labo ng camera natin talaga, tol. So pukpok lang tayo ng dahan-dahan, tol, no, hanggang sa hindi na umiikot. Ibig sabihin nun, mahigpit na siya. So, flat screw yung ginagamit ko, tol, kasi manipis siya, no. Mas madali nating mapasok. So dahan-dahan lang ng pukpok, tol, hanggang sa humigpit talaga siya. Tapos ikot-ikutin natin, tol. Kailangan free siya, tol, no, smooth pag inikot-ikot natin. Tapos alog-alogin natin kung mayroon pa bang umaalog. Kung wala na, higpitan na natin yung nut niya, tol. Yan, tol, higpitan natin yung nut sa ibabaw para hindi na siya gumalaw, no. So okay na, tol. So ganyan lang maghigpit ng manobela, tol. Maraming salamat sa panonood.